Hindi nga ako marunong. Oh. Eto na po, nandito na po kami sa Talisay. Nakarating din po kami sa Talisay. Ito, naglalakad na po kami. Maganda rin pala di, dito po sa Talisay. Maganda po. Maganda po ang buhangin nila. Ito pala ang kila, kila Mama Hilda Rebel. Dito pala yon. May, may beach pala sila dito. Kaya lang hindi ko pa napuntahan. Karating na rin po kami dito. Magbibisit po kami dito sa Ad- Seven Adventist na mga kapatiran. Mga lodi. Maganda rin pala oh. Yan po ang aming mga kasamahan. Nasa huli na. <laughs> Kami dito ay naglalakad-lakad na. Malayo din pala. Malayo din pala po mga idol. Pero po maganda po dito. Tsaka maganda po ang buhangin pala dito sa Talisay. Maganda po pala ang buhangin. At may beach pala dito sila Rebel. Kila Rebel po pala ito. Siyempre, baka makaligo doon. <laughs> Ito na po. Lapit na po kami makarating sa church. Pero hindi ko pa po alam kung <laughs> saan. Ito na po kami naglalakad mga lodi. Dito. Hello po. <laughs> Maganda po pala dito sa Talisay, mga lodi. First time ko po nakarating dito. Ganda po ng lugar. Tsaka nagustuhan ko doon, doon sa may beach na iyon. Maganda po ang buhangin, mga idol. Pero malapit na daw po. Yun na yata ang may nagtutugtog. Yun na po yata ang church namin. So, sobrang uhaw. Tinayong gid. <laughs> Tinayong gid ang galunan. Oh my goodness. Aray ko.